Tara guys, G, samahan niyo akong mag-ikot-ikot muna ako dito sa aming barangay. Lumipas na nga guys ang bagyo at medyo maganda na yung panahon, kaya samahan niyo ako. Dahil mamamasyal ako guys sa bahay ng aking ate. Dahil nga kagabi, grabe, sobrang lakas ng ulan at walang tigil. At alam kong maraming napinsala ng baha dahil sa ulan na malakas dulot ng bagyong Ramil. At sa nakikita niyo nga guys, grabe, napakaganda pa rin talaga ang aming barangay dahil punong-puno pa rin ito ng mga puno. Mga dahong berde pa rin ang iyong matatanaw dito habang ikaw ay naglalakad. At bihira nga lang ako dito guys, makagala o makauwi man lang dahil nga busy tayo sa ating trabaho. Etong daan pala guys, didiretsuhin mo ito papunta sa Upper Angayan dahil doon merong plaza.
So, dito si Justin Lee, nagbabasketball. Maglakad-lakad lang tayo dito guys kasi maganda yung panahon ngayon. Ayan. Grabe, hiningal ako. Guys, sa bahay ng tito ko at yung sa taas naman yung bahay ng pinsan ko. Ayan. <laughs> Yung mansion nila. So, dito ako liliko. So, ito guys, nandito yung pamangkin ko, si Kathleen Kate Magsipok at yung pinsan ko, si Princess Monique Salibio. Ayan guys. So, maglakad-lakad lang tayo dito. Pasyal muna tayo. Hi! <laughs> Juicy. <laughs> Lakad-lakad lang muna. Ganda na yung panahon. So, ito guys, papunta sa Upper Angayan. Grabe. Sarap talaga maglakad-lakad. So, pasok tayo dito guys. Merong maliit na eskinita. <laughs> Ito rin ang bahay ng pinsan ko. Ito, magkatabi-tabi lang sila dito. Ayan, nakasampay na yung mga labahan ng ate ko. So, pasyal tayo sa kanilang bahay dito. Walang tao sa bahay. So, dito nga sila guys. Ayan, tingnan mo ang batang-bata. Nagpapaganda na, meron ng lipstick. <laughs> Ga, tubangan ni ga. Ih, so, ga pa ikaw, Kat. Ih, pula bibig. <laughs> So, ayan guys, sinerve ako ni Kathleen Kate ng kape. Ayan, bossing na bossing tayo dito ngayon. <laughs> Salamat, Kat. Wow, welcome. <laughs> Dito muna ako guys, magpapahinga muna ako, kakape tayo. So ay sinerve sa akin ni Kathleen Kate, ayan, mawa, cute ng batang to. <laughs> Dalawa sila guys, so magtita yan guys. <laughs> So day off ko naman ngayon guys, kaya naglakad-lakad lang ako galing doon sa bahay, punta dito sa bahay ng ate ko. So, eto, magkakape lang muna ako, tsaka magre-relax muna dito ng ano, ng ilang minuto ito. Inaasar ko nga tong dalawang to. <laughs> So guys, kape tayo guys. At dito ko na lang guys tatapusin ang aking short video. Paalam!